Hello, magandang araw mga katropang maglalado. Kami ay maglalakad papunta sa Tan-awang Bato. Ayun mga katropa, oh. Yun. Naroon, naroon. Yun. Yun ang Tan-awang Bato. Yun. Doon tayo pupunta. Ayun mga katropa. Tanaw na dito ang Tan-awang Bato. Ayun. Doon tayo pupunta.
Atawan mo, madami tabagwang dyan.
Wala na dyan tabagwang. Tinutumugan ng karabaw. Dito malimit may naglalaba. Dito yun, oh. Mga taga ano. Diyan sa amin. Minsan may nariligo. Ganda nga naman, oh, ang lalim.
Malalim-lalim talaga.
Dati tinutumugan ito ng kalabaw. Nung hindi pa ito nagagawan tulay na ito. Hello mga katropa. Narito na tayo sa hagdan. Ito pong hagdan na ito ay diretso na hanggang doon sa may Manambuaya, sa kuweba. Bibilangin namin kung ilang hakbang hanggang doon sa may kuweba. Ito na po, nagsisimula na ang matarik na ahon. Ito na. Nasa exciting part na tayo mga katropa. Nag-uumpisa na ang paghingal. Malayo pang maigi. Ayan mga katropa, oh. Tanaw na tanaw na ang ibaba. Tanaw ang mga danaw at nyugan sa ibaba. Nag-uumpisa pa lang ang ahon. Arito na tayo mga katropa. Nalalagpasan na natin ang unang ahon. Dati mga katropa, hanggang dito lang ang hagdan. Dito lang kami dati nagpapabalik-balik. Ngayon ay diretso na hanggang sa kuweba. Yan sila mga kasama natin. Ayun mga katropa, nagpahinga tayong sandali at nag-inom ng tubig. At uhaw na agad.
Punta tayo dun sa
At ito mga katropa, oh, madadaanan natin dito yung kuprahan ni Kuya Romel.
Romel.
Dito banda mga katropa. Tanaw na ang ibaba. Ayan oh. Yun ang Mount Labo. Mga kalahati na. Diyan sa bandang itaas ay may bahay dyan ng bihog.
Lawak pa ng danawan ng Labo, oh.
Ayan mga katropa, ang Danawan sa Barangay Bakyad at Santa Cruz.
Labo ata yun.
Yun oh.
Bali.
Bakyad Santa Cruz yun. Tapos dito yung pundado.
Yeah.
Aray!
Ito mga katropa, palusong na kami.
Guyong! Guyong!
May lusong naman.
Baha! Baho! Baho yan! Kami sa nila.
Kawawa dito ka na ano? Ang libor.
Ibon!
Ano? Kukuha na.
Ayun na, may hagdan ulit.
Mahal naman ang bayad. Ah, may natatanaw ako mga katropa na isa na namang hagdan na paakyat at may hawakan.
Ayun oh!
Yan na yata yung paakyat dun sa Manambuaya.
Pagod. Manambuaya.
Dun sa kuweba.
Kami ng
May malaking bato.
Maligo, palo. Hagdan na naman. Iyak na naman. Pagod na.
Nung nakaraang mag-ahon kami dito ay doon kami nagdaan sa kabila. Diyan sa ibabaw ng burol na yan, paakyat doon. Mas mapagod. Ayan mga katropa, malapit na tayo dun sa isa pang hagdan na paahon.
Papa, ang bagot dito, ang bagot.
Ito mga katropa oh. Ito na yata yung Tan-awan Bato?
Tan-awan Bato? Ang laki.
Mapagayong pa ay.
Ah, uy, ko na mauna.
Madiretso tayo dun sa Manambuaya Cave.
Di ba yung sa may kuweba, ano?
Ayan o, dyan o.
Ako ano to?
Yan po. Yan ang kuweba. Yung mga patong-patong na malalaking bato na yan.
Papa.
Ay, may tubig oh, pambihira.
Papa.
Yung ilalim niyan, yan ang kuweba. Yung patong-patong na malalaking bato.
Pataway ka.
Bakit?
Ang ganda magpicture dyan oh.
Aba tayo?
Doon ka. Ayan mga katropa oh. Ito na yata yung ibaba ng Tan-awang Bato. Ayan oh. Kalaki-laking bato. Oh. Ayan oh.
Papa, tayo na? Tayo na?
Oh. Kung mapapansin ninyo ay maraming mga ugat ng baliti. Ayan oh.
Ay,
<clears throat> May dadaanan pa tayong hagdan.
Bakit? Bakit?
Dahan-dahan lang.
Baka dito ano? May tubig siya ano?
Nag-ulan baga.
Ah, kaya pala may tubig. Kawawa nitong labor. Saan gagawa nito?
Mahal naman yata ang bayad.
Siguro. Magkano dito isang hakot?
Ang ganda mga katropa oh. Mga
Ano po?
rock formation. Hindi akit anak. Ayan sila mga kasama natin. Picture taking muna.
Ay, pala dito ang ano, tugtugan.
Nai-imagine ko ang pagod ng mga magtrabaho dito. Layo ng hinakutan ng mga materyales.
Iyak. Uy, bago ako pala yun.
Mga katropa, susundan natin itong araw. Parang ito ay papunta doon sa kuweba.
Papatu-patuhan. Ha?
Papunta doon sa kuweba.
Saan ang daan dito?
Hmm?
Saan ang daan?
Dito? Wala nang daan. Kuweba na yan.
Ah, maikot.
Maikot.
Yun ang kuweba?
Madaan dyan sa ilalim. Ayan mga katropa, oh. Lalaking ugat ng ano. Ugat ng Baliti.
Baliti.
So yung mga ano yata, dito nadaan sila sa ilalim.
Ayaw ko dyan, Papa.
Ayaw mo dyan dumaan, takot.
Ayaw mo dumaan dyan.
Doon tayo madaan, masapaw tayo doon.
Ito na po, doon madaan.
Ha?
Doon madaan paikot.
Doon ah.
Doon tayo dadaan?
Ayaw nilang dumaan dito.
Bakit?
Kuweba, mahirap ang daan dyan.
Kuweba? Dito tayo dadaan.
Magaling ka lang magulo.
Ayaw dumaan nila.
Saan ang daan yun?
Malusot pala dyan sa ilalim dyan, oh. Dyan ang lusot noon, dun. Magdadaan dyan sa kuweba. Makakatakot daw dumaan doon, sabi nila AJ, kaya di tayo naglusot doon. Sa Tanawan po.
Tanawan ba to?
Ah, ito pero hagdan ulit. Ano?
Ano? Hindi pala Tanawan yung dinaanan natin, hindi pa yun. Mapaganyan pa tayo, oh.
Aray ko, masakit.
Aray ko. Oh, ito ang daan.
Yan, ito lang, ito lang daan.
Nung nakaraan, doon kami nagdaan sa taas. Ayan, dito tayo.
Ah, ito pa talaga ang daan.
Ayan, oh. May ano dito. Dito nalusot.
Ito sa tangay isang bayawak.
Alin? Alin dyan? Hindi. Ayan, ito yung mga katropa, yung Manambuaya Cave. Tinatawag.
Tama! Papa!
Ito po ay patong-patong ng malalaking bato. Ayan, oh. Manambuaya Cave. Meron dati ditong ano, meron dati ditong cross. Nasaan na yung cross na yun? May ano dito dati.
Pero dito, mga picture.
Oh, ang maganda ang picture. So ito mga katropa, yung Manambuaya Cave. Patong-patong na malalaking bato.
Tapos yan, yung nakikita ninyong ilalim, kuweba yan. Diretso yan hanggang dun sa ilalim. Meron po diyang sapa sa ilalim yan.
Diyan?
Oo. Kung maririnig mo may umaagos na tubig.
Spider-Man! Papa! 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 Papa!
Ayan mga katropa oh. Laking bato. Tabi po apo. Ayan oh, may daan din dyan papunta sa ilalim mga katropa.
May iba pala yan talaga, no?
Oh. Ganda.
Ang laki ng bato.
Walang kayang gibaan ng bomba. Kapata ka lang minsan.
Hindi.
Ganun kalaki.
Papa, bakit ang laki ng bato?
Eh malaki talaga yan.
Pero bakit pala kaya bato may nakalaki dito? Saan galing kaya yan?
Ayan, meron kayong makikitang koprahan. Baka galing sa ano, kasi galing sa bulkan. Bulkan daw itong Mount Bagacay dati ay. Oh, may araw na naman mga katropa.
Ah, doon ang daan. Doon.
Diretso na siguro yan doon sa Tan-awan. Hindi pa pala Tan-awan yung nakita natin doon na malaking bato. Yung naandun. Siguro dito sa ilalim nito maano ang ano, kuweba. Mahaba yung ano, kuweba dito. Mga magkakapatong na ano yung mga mga siwang-siwang sa bato.
Mga bato-bato.
Ayan, lalaki ng bato yan oh. Lusutan yan.
Yan. Saan ang daan yan?
Pag ganun yan oh. Meron pa nga ditong ano, di natin nadaanan yung may cross.
Kala ko dito na yun.
Dito na yun.
Hmm.
Meron yung limot na ako ay. Yan na nga yun. Ay, dito nga kami nadaanan oh. May isa pang lusutan yun dyan dati oh. Sa may kabila dyan. Dyan nagrulusot yung mga. Ayan, galing dun sa Manambuaya.
Ay, tikat!
Aahunin ta naman ulit ito. Matarik.
Matarik na tarik.
Matarik. Oh, lakad, lakad, lakad. Eh, ito ay papunta na po dun sa Tan-awan Bato.
Pato, pato. Kay awan pato.
Diretso ako.
Yung pakwan! Pakwan. Yung pakwan, pap!
Diretso, diretso.
Yung pakwan!
Nasa bahay ang pakwan, anak.
Gutom na ako.
Gutom na. Teka.
Hirap na ako.
Puro bato ang pala ito, ano?
Oo, patong-patong ng malalaking bato. Kaya talagang ano ang kuweba dyan sa ilalim.
Ang ganda ng sapa dito. Tara sa sapa.
Uy, ano yan? Nasa pinakang ilalim ang sapa niyan.
Huh? Maganda.
Susuot ka dyan, oh. Sa ilalim.
Palamig ito, nakaligo ka na.
Di pa.
Ikaw. Nandun, na kay mami yung pagkain. Oo, rabag.
Lahat ng pagkain, no?
Daming mga baliti, mga katropa.
Ayun. Haiti. Ano yan? Yan, kami. Diyan. Diyan, chichirya.
Ayan mga katropa. Kasalukuyan pa rin namin inaahon itong daan.
Pag bumalik, mabilis na ito pabalik.
Ang bilis na yung pabalik. Ayan oh.
Bayawak, sabi ko, apo, laki.
Saan?
Tumot sa butas.
Kita mo?
Bayawak? Ano yun?
Laking butiki. Pero bagang bayawak, kapag may nabutiki ano.
Tapi-tapi po.
Sir Jim.
So ayan. Malayo pa pala mga katropa.
Ano yun?
Malayong ahon pa.
Sir, ito po ng yakal. Sir.
Kala ko bagay malapit na.
Sir Jim. Sir Jim. Ano po ng yakal?
Matarik ang daan mga katropa. Ayan sila ang ating mga kasama. Pagod na. At dito banda ay tanaw na tanaw na natin ang patag.
Papaiji. Pakpakan. Pakpakan dito.
Diretso tayo, diretso. Ay, ito mga katropa. Merong isang malaking bato na naman na madadaanan.
Mabuti na kasi ito.
Ito siguro ang tanawan.
Ito na yata yung tanawang bato.
Yan na ata ito.
So, didiretsuhin lang natin itong daan na ito. Itong ginawang hagdan-hagdan na lupa.
Nin.
Binano, hinulma na hagdan-hagdan.
Ano nga?
So ayan mga katropa oh.
Ano sa bilad na bato?
Ah, doon yung sa kabila, sa may sapa. Iba pa yun.
Ayun, nakita ko na.
Bangin.
Ay, Papa, oh.
May bangin dito. Meron ditong nyog mga katropa oh. Panggata. Dalawa.
Tara na.
Ayan mga katropa. Ito sigurado na ito. Ito ang Tan-awang Bato. Ayan. At aahonin pa ang isa pang matitinding ahon. Ito. Merong model ng ano. Model ng Tanauan. Ito si Kini. Malapit na tayo mga katropa. Ilang hakbang na lang. Ano? Ayan mga katropa.
Mama!
Malapit na malapit na tayo. Dinaanan natin yung matarik na daanan.
Tanawang bato. Motor.
Hingal-hingal. Sus, napawis ko. Pwede nang pigain yung damit ko.
Ito pa! Si Papa mapayat!
Di, diretso anak ko, diretso. Diretso, diretso.
Diretso. Papa.
Eh.
Hawakan mo.
Diretso, diretso.
Pa?
Dito po. Diyan sa may ano. Ay, diyan po oh. Sa matarik. Yan oh. Pwede rin po dyan, kaya lang malayo ang ikutan. Dito po madaan sa ano.
Igiging, igiging, igiging mo. Papa ba? Naton. Igiging. Ay, ito na nga.
Anak, huwag ka nang bumalik.
Ano ito? Minta di.
Ito mga katropa. Nasa ibaba na tayo ng Tan-awang Bato. Maroon si Kini oh.
Asan?
Nagtae yata si Kini. <laughs> Oh. Ang lamig dito sa taas, kasing lamig ng puso mo. Oh, PJ, halika.
Kainit-init! Kainit-init! Ay, Papa, bakit may bata?
Tindahan yan. Pahingahan ng mga naahon. Saka tindahan na din. Ayan, meron tayong matatanaw dun mga katropa na bahay. Yan po ay pahingahan ng mga naahon. Tindahan na din.
Malapit na tayo. Ayan na po yung likuran. Tan-awang Bato. Masapaw tayo dyan, oh.
Ang tapaw pa, bakit?
Tapos, yun na. Yan na yung Tanawan.
Ay, awan mo.
Galing ka na ba dito, AJ?
Hmm?
Kasama natin sila Tita Karen.
Oo.
Dito tayo nagdaan ano, sa kabila. Diyan sa daan ng Pahila.
Ay, oo nga. Ayaw mo pala. Pumunta na tayo dito. Tindahan ng Papa.
Pahingahan. At dito mga katropa, tanaw na yung Tulis Peak. Ayun ang Tulis.
Ayan. Tita.
Oy, wag muna kayo umakyat dyan. Baka kayo mahulog. Kenny, wag mo paakyatin yung dalawang bata. Wag mo nang paakyatin. Baka mahulog kayo ha.
Nandito na ako sa...
Ay. Uy, wag. Walang mahawak sa inyo dyan. Ganda dito mga katropa. Oh. Preskong presko ang hangin.
Ah, Papa, pipinat.
Ayan. Tanaw na tanaw natin ang ibaba.
Aba, kayo.
Papa.
Meron ditong mga upuan. May CR.
May mga pinya pala dito. Mga pinya.
Ano yan, pinyang bato.
Ay, yun nawig ni Mama.
Ito na tayo mga katropa sa Tan-awang Bato.
Ay, no, Tap, tap. Tayap!
At dito sa taas, tanaw na tanaw natin ang bayan ng Labo.
Tap na, tayap! Yun na nga niya ako. Ano?
Yun, banda doon, yun ang sentro.
Diyan na tayo, oh. Diyan na tayo. Diyan na tayo. Yung tati kasama Tito Chikay.
Si Kyle.
Tapos si Tito Buboy.
Ganda dito.
Pagkain nyo.
Ah, tayap!
Sarap.
Tapangangin.
Wag makulit ha, wag makulit ha. Baka ikaw ay malaglag. Upo lang dyan, upo.
Upo lang ha, upo lang, upo. Nanggigiraw ako sa iyo, dito lang.
Gusto ko nga ni. Nano?
Ah, yan ang pulo.
Ayun ang tulis mga katropa, oh.
Papa, oh! Yung tubig! Tubig ah!
Saan?
Ano?
Tanga ano?
Ilog yun, ilog.
Iyo.
Ayan ang Mount Labo.
Ay, labo. Asa sila?
Pete ha, huwag kayong makulit.
Pagka...
Ako'y nanggigirahaw sa inyo.
Taas pa naman yan.
Tanaw na tanaw natin ang...
Tayo tayo!
Yun, saan yun? Saan kaya yun?
Santa Cruz.
Hindi ito, hindi, yun, Santa Cruz yun.
Oyo, oyo, oyo. Santa Cruz.
Yun, singin, malapad na yan. Oh.
Ay, mami. Nano? Kaya ko na tayo.
Ang ganda dito mga katropa, oh. At dito banda ay matatanaw din natin ang ilog. Ayan pong ilog na yan ay kadugtong ng Busigon River. At dun banda ay tanaw natin ang dagat. Yun oh. At may isla na ron sa dulo. Kita ang isla. Ganda. Lupit. Astig. Kaka-relax dito sa taas.
Walang hangin.
Yun nga lang, walang kahangin-hangin. Ito na po, nag-akyat na sila tiya.
Eh, bakit ito putol? Tara din.
May ano ay, may ulap.
Pag-akyat dito ni AJ ay at ang pagpapresko.
<laughs> Malamig.
May lumalamig yung hangin.
AJ ha, baka ikaw ay gumulong sa ano. Dahan-dahan anak.
Faith! Iba dito. Faith! Faith! Ganyan. Yan, ganyan. Ang pogi talaga. Dito kayo ni ate. Ang pogi mo palang
Inyang bato.
Ayan mga katropa, yan po ang Tan-awang Bato na matatagpuan dito sa Barangay Pundado. Bisita na po kayo, pumunta na po kayo dito at sulit na sulit ang pagod. Yan, kami po ay uuwi na. At tanghali na din naman, alas 9:30 na.
So yun lang mga katropang maglalado. Subscribe na kayo sa aking YouTube channel at magandang araw. Bye-bye!
Papa! Papa, kiss mo ko. May putat na. Papa! Papa!